Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, hayaan niyo pong sa pagkakataong ito ay ipahatid ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Saan man po kayo naroroon, ay sana ay wala po kayong problema sa buhay, wala kayong sakit, at mailayo kayo siyempre sa lahat ng uri ng kapahamakan. Bagkus ang darating sa inyo ay walang hanggang swerte sa buhay. Ayan po, at yan po ang ating aabangan kung kailan po darating sa inyo yung mga swerteng aking mga sinasabi. So magbibigay lang po ako ng update dito kay Epifanio Labrador. Ayan. <laughs> At ito pong si Epifanio Labrador ay kuha na po ito, namundok na po. <laughs> Namundok na po ito. Nako. Ay dahil nga po sa kanyang sa namundok na, magbibigay lang po ako ng advice kay dito kay Epifanio Labrador. Kung saan ka man naroroon nga bundok, Labrador, mas maganda pa na sumuko ka na lang. Kaya alam mo kung bakit sinasabi kong sumuko ka na lang. Kasi di ba dalawang beses ka nang hindi nag-appear sa prosecutor office. Ang kasunod niyan, warrant of arrest na. Di ba mayroon ka pang dating warrant of arrest daw sa pagnanakaw mo? Kaya ikaw pala yung pusakal na magnanakaw. <laughs> Ngayon, susundan mo pa. Dito ngayon ay sigurado na na pangatlong beses. Warrant of arrest uli ang i-issue sa iyo. O, ay saan ka pa? Ay makakatagal ka ba dyan sa bundok? Ay sos. Huwag na, Nonoy. Sumuko ka na lang. Yan pa ang pwede kong advice sa iyo. Tama lang yun na pagbayaran mo. Kasi yung bunganga mo, sobrang kwan, sobrang matalas na duwag ka naman. Ah, ginasabi ko na nga sa iyo na magkita tayo. Yung magkita, bagkos na mundok ka. Oh, nako ito pa. Labrador ha, Epifanio. Dahil ng bundok ka, ito atin-atin lang ha. At pag-isipan mo ito. Oh, siyempre hindi mo naman kasama yung asawa mo diyan sa bundok. Ay di mo alam, baka mamaya nililigawan na ng kumpare ninyo si Mrs. <laughs> Ah, pag niligawan niya ni kumpare ninyo, yung misis mo, baka mamaya itong si misis mo, napaibig na rin dyan sa kumpare ninyo, eh, bahala ka. Oh, diba? Maraming kadahilanan yan, Labrador, ang mga ginawa mo. Maraming kanyan. Maraming mga sanga-sanga na mga kanyan. Consequences ang aabutin mo.
Di ba? Isa na yan, Labrador ha. Pakinggan mo. Maliban dyan sa asawa mo, baka ligawan na yung kumpare ninyo. Isa pa. O, dyan sa gubat. O, ang magiging katabi mo dyan, baka mga kobra. <laughs> O, di ba? Ay, mag-isip-isip ka. Tapos, kung nandiyan ka sa kuweba, alam ko nandiyan ka sa loob ng kuweba, eh, mga kasama mo dyan, mga kulapnet. <laughs> Ano nga yung katawagan sa Tagalog yung kulapnet? <laughs> Ewan ko yung kwan ba? Yung sa gabi, ano yun? <laughs> Sa amin kasi ang tawag dyan sa amin, kulapnet. Yan ang makakasama mo, tsaka mga kwan dyan. Oh, hindi lang kobra makasama mo dyan, pati itong mga ulupong. Oh, yung mga sawa dyan, ay ligkisin ka. Ay sos, mas maganda na Labrador na sumuko ka na lang. Kaya, sos, dito kung sumuko ka, dalawa pagbibigay ko sa iyong kwan ha, pagpilian mo lang. Kung manatili ka dyan sa bundok, Epipanyo, maraming pwedeng mangyari sa iyo. Pagka nakagat ka dyan ng kobra, siyempre makamandag yan, patay ka. Hindi ka na makikita. O oring ka na lang dyan, hindi ka nakalibing. Tapos pagka, pagka niligkis ka pa dyan ng sawa, wala na, hindi ka na makahinga. Sino pa ang tatawagin mo? Pangalawa yan ha. Pangatlo, yung mga kwan dyan, mga katutubo dyan sa inyo, ha? Wala na, binayaran na yan ng mga TVs para hanapin ka dyan sa bundok. Wala ka rin kawala. Babarilin ka lang dyan. Sino maglilibing sa'yo dyan? Wala. Tatlo. Pang-apat. Ito pa, matindi itong pang-apat. Ha? Kahit saan ka magpunta, kahit saan ka magsuot na kuweba, alam ng mga katutubo dyan, kaya wala ka na masulingan. Di ba? Ito. Sa kabilang side naman, kung ikaw ay sumuko, ito lang ang makan mo. Ito lang mahaharapin mo. Pag sumuko ka, di ba, konti lang yan. Pag sumuko ka, konting panahon lang yan, kulong ka. Kulong lang yan, mga siguro, wala pang isang taon kulong mo dyan. Pag nandoon ka sa loob, tirahin ka lang ng mga kwan dyan, yung mga bakla na mga kwan dyan, yung mga uhaw sa puwet. O, tirahin ka lang sa puwet niyan. O, hanggang doon lang. Ako sa iyo, Epipanyo, suko ka na. Kaya alam mo nga ni na Mas maganda na yon na tirahin ka ng mga preso dyan sa puwit mo, kisa naman sa lapain ka dyan ng kobra. Ay, sus! Mahirap kasi sa iyo. Ay, sobrang kala mo Superman ka. Ha? O, ngayon, nagtatago ka na. Di ba? Ay, sus, mag-isip-isip ka, Epifanio, kaya mas maganda itong offer ko sa iyo, sumuko ko na lang. Pangatlo na pipiliin mo, or either sa akin ka sumuko. Kung sa akin ka susuko, aba ay siguradong proud ako sa iyo kung sa akin ka sumuko kasi willing ka na ipalapa kita dito sa mga buhaya ko dito. <laughs> Di ba? Yan ang mga pagpipilian mo. Kaya kung ako sa iyo, suko ko na lang. Ha? Kasi magtatago ka dyan, hindi ka makakatago sa batas. Maniwala ka sa akin. Never, never, never. Hindi ka makakatakas sa batas pag naisyuhan ka pa uli ng isa pang warrant of arrest. Tandaan mo yan, Epifanio. Di ba? Gusto mong patayin si Teves? Ay, ang Negros Occidental saka Negros Oriental, magkalapit lang yan. Di ba? Sabihin mo pa na pupunta ka doon sa kay Degamo. Humihingi ka sa milyon para patayin mo si Teves sa kasi, kwan, Pride Teves. Di ba? Ay, sus, Mario Joseph ka. Bakit pag nasabi mo, ginablog mo pa? Para kang Superman, pero duwag ka naman. Kaya yan lang masasabi ko sa iyo, yan lang may advice ko sa iyo, Epifanio. Kaya, mas maganda na, paulit-ulit ko ginasabi sa iyo na sumuko ka na lang. Ayan. Ayan mga kaibigan. Yan po yung update para dito kay Epifanio Labrador na kung saan po ay namundok na po. Ayan. So, kung anong magiging kapalaran ni Labrador ay atin pong aabangan ang magiging buhay ni Labrador. Baka bukas makalawa ay ibababa na yung kanyang bangkay dahil ito ay nakagat na ng kobra. Ayan. So, sa isang banda ay bago po tayo magtapos, gusto ko lamang pong ipapanood sa inyo itong video ni Ted Failon na kung saan po talaga ay may papakita po rito kung gaano kahayok sa pira itong mga nasa gobyerno.
Na yun po nga sinasabi ko, kanya na kanya na pong diskarte kung paano silang magnakaw. Ngayon po, ay siyempre ayaw ko pong manggaling sa akin. Gusto ko po, hanggat maaari ayaw ko pong sabi dyan dahil nga ayaw ko pong may masabi pa kayo sa akin. Eh, papanoorin na po natin. At para po sa ganon ay malaman po ninyo yung mga tunay na nangyayari sa bansa natin. At siyempre, <coughs> bago po yan, ito po, meron po kasi nag-request sa akin na ang sinasabi ay kung maaari daw ay ulit-ulitin kong ipapanood yung, pero wag na muna, bukas na lang siguro. Ano, yung dalawang mag-ama na parehong lutang at bangag, na ipapanood ko na po sa inyo ito. Wag na po siguro, sa susunod na araw naman po. Ito na lang po siguro yung kay Ted Failon para po malaman po ninyo kung gaano katalamak yung mga kasamaan na nangyayari dito sa ating bansa. Ito na po at panoorin nyo lang po ito.
Kaya sa puntong ito, mga kapatid, huwag tayo magpapauto sa mga taga Bureau of Customs. Inuuto tayo eh. Ginagawa tayong tanga eh. Kaya para pag hindi tayo nag-iisip, hello, yung mga sinasalakay nyo, nakalabas niya sa customs kasi nagtara sa inyo. At ngayon, lumalabas na kayo doble kara. Doble kara na, doble tara pa.
Oh.
Think about it. So sino itong mga bawat isang inyong kinumpiska ngayon na sasakyan, sino-sino taga-customs ang nag-issue ng certificate of payment? At sinong kawani ng customs ang mag-i-issue ng certificate of payment na undervalued nang walang pahintulot na nakakataas sa kanya? O di ba? Hindi ho ba? Ang lahat ng ito may basbas ng mga opisyal. Hindi sila papayag na yan ay makalabas na hindi nagtatara. So ngayon, balikan natin ito, yung sa Pasig, walang nangyari. Walang tayong nabalitaan, di ba? Asa na yung mga kotse? Ang sabi nga ni Maronilla, wala sila sisinuhin kahit sino may may-ari, lalantad nila. Eh, asan na? Oh, asan na? Eh baka, for all we know, ang mga may may-ari yan, opisyal din ng gobyerno. Hindi ba? Hindi nyo mailabas ngayon.
Correct.
Asan na yung mga kotse? Kung totoo na kayo'y gustong magbigay ng leksyon dito, eh di warakin nyo yan sa harapan ng taong bayan. Sige nga. O di ba? Hilera nyo, warakin nyo, sirain nyo yan nang di mapakinabangan. Yung Bugatti po, walang taker. Nakita ko ninyo? So ngayon, ito na naman sila.
Nagmamalaki sila sa Makati, saan pa yung isang lugar na kanila sinalakay. Opo ba, ito na ho ah. Ang sabi ni ano sa Pasig at sa Parañaque, ang sabi ni Rubio, ito ay palatandaan na we are one step ahead. Di ba? Saan sabi niya? Sila daw po, mga kapatid, ay di alintana itong mga gawain ng mga smuggler. Hello? <laughs> Mawalang galang lang po sa inyo. Kaya din po walang pumapayag na magpa-interview sa kanila kasi mahirapan sila sumagot. Di ba? Kasi ang unang katanungan natin, o sige, paano nakarating yan dyan sa showroom? Pero itong mga taong ito, mga kapatid, di ba, mawalang galang lang, meron naman talaga may kaya, pero yung mga nagyayabang lang, no, ayaw magbayad ng buwis. So anong nangyayari? Nakapagyayabang sila sa tulong ng mga taga-Bureau of Customs na kumikita rin muna naman sa lagayan. Meron naman silang pakulo. Sila daw po ay sumalakay sa isang tindahan daw po ng mga luxury vehicles, mga sports car, etc. Dalawang rito, no? Dalawang operasyon. Yung unang operasyon, magkano yung girl? 1 point something billion.
1.4.
Oo. And then, meron silang panibago itong sa Makati naman daw ho.
1.4 billion pesos. 366 million naman yan worth of luxury vehicles.
Okay. Okay, kung inyo pong pupuntahan yung mga visuals nito, nandiyan ba yung mga visuals natin? Yung una, may mga Rolls Royce, may mga Ferrari, Mercedes-Benz, may Bentley, etc. No? Opo. Pansinin po ninyo mga kapatid, itong ipinalalabas nilang video kasama nga po yung media. Opo. Ang mga otong ito ay mga segunda mano. May mga conduction sticker na nga eh. Meron na nga itong mga RFID, di ba? Pansinin po ninyo, pati ho yung mga sinasabi po na ito lang pinakahuli na kanila pong sinalakay dito po sa area ng Makati. Naglabas po ng statement yung sinasabi may may-ari po nitong dealer. Yung isa po daw yata ay kumbaga, ano siya, nung alam niyo yung nagko-quote.
Yung naglalagay ng coating para hindi magagasgas yung kotse.
Opo. Okay, para sa mga high-end vehicles.
Oo. Yes.
Sinasabi ho nila, lahat daw po ito ay may mga rehistro at dokumentado.
Mm.
Okay. Kasi nga po, meron tayong nakita yung iba, may plate number nga eh. Para yung nangyari sa Pasig, kung inyo pong naaalala, almost 2 years ago, yaan pong sa Pasig, mga kapatid, na kanila rin pong, ganun din po. Nangyari ito June 11 ng 2023. Ganun din po ang kanilang estilo, di ba? Binebenta na po sa gray market and then lulusubin nila, babatakin nila, mga nakarehistro na yon.
Hindi po natin itinatanggi yung karapatan ng customs dyan, ha? At hindi po natin minamaliit din po yung ganyang uri po ng kampanya na habulin itong mga sinasabi nilang smuggler. Tama naman yun. Pero ang tanong natin dito, totoo ba itong kanilang kampanya ito o ito po ay moro-moro lamang, drama lamang, sarsuela lamang? Bakit? Okay. So ito ho muna. Puntahan natin itong nangyari noong pong kanilang pagsalakay dito po <clears throat> sa isang tindahan po ng mga sasakyan. Meron pong mga pang middle class, meron din po mga pang high-end. Ito po yan dyan sa may bandang Ortigas sa Pasig, no? Ano pangalan nito? Na wala lang sa aking ito hong nangyari dyan sa Pasig City. Nalimutan ko yung anyway, yung pong kanilang binatak dyan, nangako noon to si Maronilla. Oo. Naiimbestigahan daw po yung mga sasakyan na ito. Mula noon hanggang ngayon, wala na tayo narinig. Bakit? Doon pa lang po kasi sinasabi na po namin, gaano kalalim ang inyong gagawing investigasyon. Kasi kung naiparehistro yan, may dokumento yan na nanggagaling sa customs. Hindi naman po makakarating yan sa mga bodega. Hindi naman po yan makakarating, mga kapatid, dito po sa mga may-ari nito ngayon na hindi dumadaan sa aduana. So kapag po natin sinuri yung mga dokumento sa LTO niyan, kung ba't nakapagparehistro, nagbigay yan ng Certificate of Payment. Hindi ka marirehistro para yung Bugatti kung wala kang Certificate of Payment. Sino ho ba naglalabas ng Certificate of Payment? E di Bureau of Customs. So sino ho ba, mga kapatid, ang pumapayag na makalabas yan sa aduana? E di Bureau of Customs. Ibig sabihin, nailabas sa customs kasi nagbayad na sinasabing karampatang buwis. Dalawa yan. Value added tax at itong excise tax. Kabisado po yan ng mga naandyan po sa usapin pong ito ng negosyo. Kung gaano kamamahal, no, ang babayaran mong excise tax. Doble. Kung magkano mo inangkat yan, higit pa sa doble. Kung yan ang inangkat mo sa halagang piso, 10 million, doble kaagad yan, 20 million kaagad, 10 million kaagad ang buwis niyan. Ngayon mga kapatid, kayo magtataka, no, sa lahat na sinasalakay ng customs, hanggang salakay lang sila, wala na kayo narinig. Bakit? Kasi lalabas at lalabas ang katotohanan na nangyayari ito dahil sa sindikato sa loob ng customs.
Correct.
Klaro po yan. Bakit sindikato? Eh una, hindi po papayag ang customs na lumabas siya sa pantalan nang hindi ka kukuha ng certificate of payment.
Tama.
Sino ang nagbibigay ng assessment dyan? Sino pumipirma dyan?
Sa dokumentong yan. At dahil nga po mga kapatid, ha, itong mga kotseng ito na naandidiyan, Rolls Royce, Ferrari, Porsche, Benz, pati nga itong Bentley, may mga local dealers na yan dito. Meron na. May tindahan na po sila dito. Meron silang sarili mga kasa na. Bakit pa dinadaan dito po sa gray market? Eh kasi nga undervalued. Kasi kung dito ka bibili, mahal doon sa dealer na nagbabayad ng tamang buwis. So bibili ka doon sa gray market, magpaparating ka. Kasi nga pagdating dito, undervalued. Yun na po yun. Na iba, parang Bugatti, di ba ipinarehistro sa LTO, wala rin po nangyari. May nag-imbestiga, hindi ko naman po natapos. Yung Bugatti, na-issue ng plate number. Di ba? O bakit? Eh kasi nga, may certificate of payment. Ganyan din po yan sa kanilang mga sinasanakay ngayon. Nairehistro kasi may certificate of payment. So sino itong mga bawat isang inyong kinumpiska ngayon na sasakyan, sino-sino taga-customs ang nag-issue ng certificate of payment? At sinong kawani ng customs ang mag-i-issue ng certificate of payment na undervalued nang walang pahintulot na nakakataas sa kanya? O di ba? Hindi ho ba? Ang lahat ng ito may basbas ng mga opisyal.
Correct.
Hindi sila papayag na yan ay makalabas na hindi nagtatama.
Tama.
So ngayon, balikan natin ito, yung sa Pasig, walang nangyari. Walang tayo nabalitaan, di ba? Asa na yung mga kotse? Sabi nga nung Maronilla, wala sila sisinuhin. Kahit sino may may-ari, lalantad nila. Eh, asan na? Oh, asan na? Eh baka, for all we know, ang mga may may-ari yan, opisyal din ng gobyerno. <laughs> Hindi ba? Hindi nyo mailabas ngayon. Nasaan na yung mga kotse? Kung totoo na kayo'y gustong magbigay ng leksyon dito, eh di warakin nyo yan sa harapan ng taong bayan. Sige nga.
Tama.
O di ba? Hilera nyo, warakin nyo, sirain nyo yan na hindi mapakinabangan. Yung Bugatti po, walang ticket.
Yes. Tama yan.
Ninyo. So ngayon,
Anyway, ayan po. Ay, pinakita ko lang po sa inyo ang kasamaan na ng gobyernong ito ngayon. At kanya-kanya na nga po talagang diskarte. Kanya-kanyang palusutan, kanya-kanyang nakawan, kanya-kanyang kupitan. <laughs> Kaya ang nangyayari, lalo pang dumarami itong mga kababayan natin na wala nang masaing. Yan ang realidad po niyan. Ganyan kasama ang gobyernong ito. Sa totoo lang. At hindi ko alam kung ano pa ang pwedeng mangyari bukas, makalawa, or sa isang araw, isang linggo, isang buwan. Pero ang isa lang ang titiyakin ko rito. Parami na ng parami ang mga kababayan nating walang masaing. Dahil ako mismo, personal kong nakikita, personal kong dinadalaw itong mga kababayan natin na mga wala ng masaing. Yan po ang totoo.
Kaya naman po pagka nakakakita tayo ng ganyan, nakakapanggigil lang. Kaya naman ipinapakita ko lang po sa inyo. Para hindi lang nanggagaling sa akin, kundi nanggagaling din sa mga sikat na tao, kagaya po nito si Ted Failon. Di po ba? So, ganun lang po yun. Kaya yung ang summary dito, itong mga nandito sa gobyernong ito, ito yung mga talagang mga kriminal. Ito yung mga certified na mga demonyo. Dahil sila ang pumapatay sa mga kababayan ko. Yan ang totoo. Ngayon, kung ang tanong ninyo, mayroon pa bang pira? Wala na pong pira ang pamahalaan natin. Dahil pinayagan nitong si Recto na isa ring gonggong, hindi pala gonggong, matalino yan, matalino ring makipagkutsabahan. Yan yan. Pinayagan niya na ganun-ganon na lang kung saan napunta yung pinagbilhan ng 125 tons ng ginto natin at ngayon ay wala na. Tapos ngayon, mangungutang ulit kung ilang bilyon na naman ang uutangin ng ating gobyernong bangag na ito. Ang magsasuffer dito, yang mga apo ng mga anak ninyo. Yan yun. Hindi pa isinisilang yung mga apo ninyo, apo ng mga anak ninyo, may utang na silang binabayaran. Ganyan po ang nangyayari na ngayon. Yan po ang totoong picture ng bansa natin ngayon. Ano pa ang pwedeng mangyari? Magaya tayo diyan sa mga bansang kagaya ng Somalia, kagaya ng mga <coughs> iyang Afrika na kumakain na lang po ng lupa. At diyan sa Somalia, ang mangyayari diyan, yung mga kababayan natin matututo na na mangidnap at kung ano-ano pa mga kabulastugan ang gagawin diyan dahil sa gutom. Ganyan po. Kaya tayo-tayo rito magpapatayan. Yan ang napipicture ko. Kaya ang mamamatay dyan, yung walang kalaban-laban.
Pero hindi mo rin masisisi yung mga magnanakaw na lang at magkuhan kasi wala na po eh. Ikukuha na lang nila, isusurvive na lang nila yung sarili nila. So ano pa? Wala na pong patutunguhan. Kaya baka tayo-tayo magkakainan. Ah? Pero kayo lang. Kasi hindi pa tayo kwan eh. Hindi pa tayo nagigising. Ayoko lang magsalita rito. Yan po ang realidad ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa. Ganyan-ganyan po. Wala na. Wala nang maaasahan pa yung mga apo ng mga anak ninyo. Yung dahil nga po wala na. Ano nga po ang ano pong pantutulong, ano pong pangkukuan dito kung wala na. Ultimong isang project, walang nagawa. So saan kaya napupunta lang sa ilang tao lang. Particularly dito na kay Romualdez, napupunta ang pera. Diyan kay Zaldy Co na yan. Tingnan nyo nga. Bumili ng helicopter, bumili ng eroplano. Tingnan nyo. Flood control na ang sinasabi. Mga 5,000 plus yung ginawang flood control. Ni isa pala dun wala. Isang napakasinungaling na presidente. Ganyan po. Binangga daw ng barko yung flood control. Saan? Baka po yung pulbos ang bumangga sa kanyang ilong. Kaya nga ang kwan po dyan ay kwan eh. Kaya sobra yung mga nangyayari ngayon. Sobra yung pagiging kawatan ngayon. Kaya nga po mga kababayan, ay sabi ko nga po, ano pa ang kahihinatnan nitong ating mga kababayan na mga parating pa lang or ipapanganak pa lang ng mga anak at apo ninyo. Wala na po. Grabe. Panoorin niyo po yung mga ipinapanood dyan sa mga ibang videos, dyan sa mga Africa na yan. Afghanistan, Somalia na yan. Panoorin niyo po. Mangingilabot kayo. Dahil nga po sa talagang ko na eh. Napakasama na ng mga nangyayari. <coughs> Kaya ko na eh.
Pero habang napakarami nating mga kababayan ang walang masaing, sila naman ang lumalangoy sa kwarta itong mga animal na ito. So, talagang kwan, wala na. Wala nang kapag-pag-asa pa ang ating bansa dahil dito sa mga taong ito. Anyway, hindi ko po makita rito yung kwan. Saka na lang po pag nakita ko. So, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood ditong ating channel. Bagamat walang kakwinta-kwinta, ay patuloy niyo pa rin pong tinatangkilik. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating mga ikapal. At sana yung madalas niyong naririnig sa akin na swerte ay darating na po sa inyo. Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayong lahat.